Ayun guys, Kawatan oh. ng gulay, oh. Yes? May kawatan ng gulay, oh. oh Ay, yeah, na nga lang, oh. Ay, kawatan ng gulay. Wait. Ayan na, ah, pinigay na yung Diyos ko, oh. Tayo, oh. Alam mo, dito sa kumpisa namin, huwag ka na dito, Kapalingin kayo. Ano na to? Sampu. Anong gagawin mo dyan? Ilagay sa butakal. Ayan o. Kawatan ng gulay o. No? Ayun guys. Kawatan ng gulay. Sita nyo. Ayan. Yeah. Grabe, ang laki ng farm ko. Ilang street din to. Mga ng gulay eh, guys ha. Grabe, isang plastic oh. Pinta oh. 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 <laughs> yeah. ano? na ito ito, isang ano, balot. Ito natin ay Hmm. Yan, marami dyan. Hmm. Ano na mo dyan sa abalong? Ito? Hmm. Kagugula yan. Makati yan. Oh, huwag na. Tirador guys, nang gulay yung oh. temo. Alagbati naman tinira. Oh. Ayan, makapal.